Isang 79-year-old at handicapped na babae ang nakapatay ng tatlo at nakasakit ng apat na tao nang nai-reverse niya ang kanyang SUV sa isang grupong tao bago siya tumuloy sa isang sapa. Nangyari ang lahat Martes ng umaga sa Sugar Creek Country Club, isang mobile home village para sa mga over 55 ang edad sa Bradenton, Florida. Paalis si Doreen Landstra at ang kanyang asawa mula sa isang church service habang may isang grupong tao ang nagkukwentuhan malapit sa kanila. Ayon sa mga saksi, normal naman na umalis mula sa handicap parking space si Landstra noong una. Pero hindi raw ito nag-switch papuntang drive at napa-accelerate pa. Nagsitakbuhan ang mga tao habang ang kotse ni Landstra ay mabilis na nag-reverse at dumiretso sa grupo ng matatandang nagkukwentuhan. Nasagasaan ni Landstra ang mga ito, may mga namatay at may mga seryosong nasaktan. Ang sasakyan ay patuloy na umandar papunta sa isang sapa. Ang car park ay naging eksena na ng brutal na pagpatay. Pagkatapos ng aksidente, sinabi ng mga witness sa local media na naniniwala si Landstra na ang kanyang kotse ay nakadrive at hindi naka-reverse at na-stuck din daw ang pedal ng kotse. Ayon sa pulis, walang alak ang sangkot sa nangyari at pending sa ngayon ang mga kaso habang iniimbestigasyonan pa ng pulis ang insidente.